Hello guys, maayong udto sa tanan. Pasok na naman si Dudong sa trabaho. Um, snowy afternoon guys. Pero medyo light lang yung snow this afternoon. Ah, freezing afternoon naman guys. Ah, pasok, pasok tayo ulit sa trabaho para may pambili tayo ng pagkain. At saka, yun nga, may mai-share din sa pamilya at sa mga nangangailangan din. Kaya salamat God for all the blessings, for giving us this opportunity, God, to you know, experience the goodness or the beauty of life. Kaya so thankful and grateful gyud sa tanan. And salamat sa akoang mga F B followers. Please continue to support guys para uh, in the future makatulong, mas makatulong pa tayo sa iba, lalo na sa ibang tao, God. Ay guys, <laughs> thank you God for using me, for using this, uh, page soon. Uh, we could share, we could be able to share to others. Kaya salamat kay sa tanan, sa mga supporters, and go, go, go lang tayo, laban-laban lang para sa ekonomiya ng bayan. <laughs> Yeah, have a great day everyone. And I'm gonna stop this video now kay medyo tugnaw na. Yeah, salamat guys. To God be all the glory. God bless you all. Bye bye.